Welcome po, BuhayAmerikawithAteD. At ngayong araw na po ito ay pupunta po ako sa food bank. Ang tawag nila doon ay food bank para kukuha po ng pagkain. Every ano po ito, tuwing ano, linggo-linggo po ako pumupunta. Makakapunta ka lang po dito sa food bank once a week. Kaya linggo-linggo po ako pumupunta. Ang food bank po ay bukas Monday to Friday. Iyan po ang schedule nila. At kahit anong araw po doon sa Monday through Friday, makakapunta po kayo. At saka yung food bank po ay open sila ng umaga, alas 8 hanggang alas 2 po ng hapon.
So guys, dumating na tayo sa bahay, no? Ito yung mga nakukuha, nadala ko galing sa food bank. Ayan. May ano kasi dito yung parang charity na pag ano, pwede kang pumunta, bibigyan ka nila ng pagkain, pipila ka lang doon. Marami po, maraming pagkain. Ngayon, ang nakuha ko, isang bag at saka mayroon pa akong box. Ito po, ito tinapay. Ito, yung mga tinapay na yan. Ito, popcorn, tinapay. <laughs> Tinapay yan. Ayan. Yan yung mga nakuha ko, no? Tapos, marami po akong mga chichirya. Ayan. Ito nakuha ko, mga chichirya. Tapos, mga gulay din. Tapos ito, ano to, maliliit na shrimp. Frozen po siya, frozen. Lagay natin dito. Ayan. Tapos, mayroon din ready to eat na pagkain, mga frozen food, TV dinner. Ano kaya to?
Chicken Florentine. Loaded mashed potato and shredded chicken. O, yan. Isa din yan sa mga binibigay nila. Pretzel. Yan, mga snacks. Marami. Yan, mga snacks yan. Mga snacks. Ang problema lang, hindi ako mahilig sa snacks. <laughs> Tapos, tingnan niyo po, maraming onion. Yan, onion. Tapos, pears, prutas. Ayan, ito huhugasan ko mamaya. Tapos, mayroon ding cheese. Ayan, ito yung cheese nila. Ayan, yan yung mga binibigay nila. Ayan, isang ano, hindi ko na mauubos yan. Tapos, syempre, gulay, broccoli. <coughs> Meron tayong zucchini. Tapos, lime. Pwede pa ba itong lime? Pwede pa. <laughs> Lime, tapos tomato. <clears throat> Maraming tomato. Ang tomato pwede kong gawin ano yan. <coughs> Tawag dito? Tomato sauce. Yan. Kasi marami eh, oh. Magaganda ang ano niya. Tapos itong mushroom, lutuin ko na mamaya. Ayan oh. Oh, di ba? Yan yung mga nakukuha ko sa pag pumunta ako doon sa food bank. Ayan, marami. Kaya dito, ito yung wala sa atin. Dito, kapag ano, <clears throat> talagang mabuhay ka lang. <coughs> Kasi, bibigyan ka nila ng pagkain. Pero, wala kang bahay kung wala kang trabaho. So, kaya sa akin, ayan. Tapos dito, ito ay isang box pa. So, titingnan natin kung ano ang laman ng box. Ayan, tingnan natin kung ano ang laman ng box. Ayan. O, diba? Ay, grabe. <laughs> Wow, pang Christmas na, oh. Kaya palang bigat-bigat ito, guys. Lahat na ito. Yan. Yan na ang binigay sa atin. Parang ano na, no? Yan, may powdered milk, non-fat. Yan.
So, may milk tayo. May milk. Dito lang muna natin ilagay. <laughs> Milk. Ito, may ano na. Chicken. Ayan, marami. Ayan, oh, chicken. Canned bone white chicken in water. So, yan, may chicken. Tapos, potatoes. Ayan, grabe, ang dami. Pinto beans. Ayan. Ito, potatoes. Ay, dami. Sweet peas. Ayan, yung green peas natin. Tapos, tawag dito, green beans. Mayroon pa tayong rice. Ayan, oh, rice. Tapos, mayroon tayong beans. Ito, maganda din tong beans na ito. Oh, beans. Mayroon pa. Ayan, mayroon tayong green peas. Peanut butter. Ayan, peanut butter. Tapos, apple juice. Tingnan mo, oh. Apple juice. Mayroon tayong apple juice. Tapos ito, spaghetti. Yung noodles na spaghetti. Ayan. Enriched macaroni product. So, noodles na spaghetti. <clears throat> Ayan. So, meron tayo niyan. Tapos, meron tayong milk. Ayan. Meron tayong milk. Lupa. 8 grams of protein. Wow. So, milk. Meron tayong milk. Meron tayong powder na milk at saka meron tayong pasteurized na fresh milk. Tapos, meron tayong oats, oat milk, cereal. So, meron tayong cereal. Tapos, mixed vegetables, dilata. Ito, pears. Tapos, ito naman ay peach. Peach. Tapos, ayan, may mixed vegetables tayo. Green beans. Tapos, yung apricot. Tsaka, oh, mayroon tayong salmon. Ayan, pink salmon. Deep in sea. Ayan. <laughs> So, ayan po. Once a month po, nagbibigay sila ng mga ganito.
Na maraming mga dilata. Ayan. Pero ako naman hindi ako mahilig sa dilata. So, <laughs> hindi ko po alam kung saan ko ibibigay itong mga ano. Pero ito, ang gatas, syempre makakain, ay maiinom ko, di ba? Tapos itong noodles. Hindi ako masyado sa noodles din. Kaya naku, ang dami pala, no? Marami pala akong nakuha ngayon. So, ayan guys, ito yung wala sa atin, no? Na kung halimbawa doon ka sa Pilipinas, pag wala ka talaga, wala ka. Pero dito, mayroon kang malalapitan na makakakuha ka ng pagkain. Ayan. So, ito lang po yung mga advantage dito. Marami silang ganyan. Tapos, hindi rin ako maano sa juice. Kaya ito, matatapon lang, no? Matatapon lang talaga yung juice. Ang sa akin lang siguro, hindi rin ako nagra-rice. Sa akin lang siguro ito yung mga gatas, saka yung ito, beans. Ang noodles, siguro, hindi ko alam. Hindi ko pa maano. Pero, yan guys. So, yan po yung mga advantage natin kung dito tayo sa Amerika. Talagang ang mga tao dito ay spoiled sa pagkain. Eh, kaya tingnan nyo, ang dami-dami. <laughs> Para sa isang tao, no? Ayan, linggo-linggo po ako pumupunta. Kumukuha ako ng mga minsan magagandang prutas ang naibigay nila. Minsan karne, hindi rin ako makarne. <laughs> Ang hipon siguro baka, yung shrimp na yon baka makain ko. Ayan lang guys, maraming salamat po sa panonood. Ito po yung ating <laughs> kunti-kunting video. Ito, mga sapat na sa akin, sobra-sobra. So, pag nasa Pilipinas, hindi ko po alam. <laughs> Siguro sa Pilipinas kailangan, kasi siyempre kailangan mo talaga magkayod, no, sa Philippines. Dito, yung pagkain, easy lang. Pupunta ka lang dun sa food bank nila, may pagkain ka na the whole week. Kasi biruin mo yung mga tinapay, ang dami. Tapos may gatas ka pa. Ayan, may juice ka. Kung talagang kayo ay umiinom naman ng juice. May prutas at saka may vegetables.
Tapos, siyempre, yung mga dilata, hindi mo naman mauubos yan sa isang ano, yung ganito kadami. Ayan, maraming salamat po sa panonood at sana po nag-enjoy kayo sa aking video ito. Ayan, BuhayAmerikawithAteD. Sana po mag-subscribe kayo sa aking channel. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless.